Di jud sila parehag size di jud no.
Pamako ah.
Dako naka jud.
Bato ka bang to ah.
Ih. <laughs> Buyag.
Tingki pra mong tilma.
<laughs> Buyag lagi.
Eh. Ito.
Eh. Asingan ni Jay, asingan.
Kabang.
Kabang, kabang number 1. Kina. Gamay kayo ang isa.
Ihit man ah.
Katong na itong ipagatas-gatas pa, kumusta to?
Ya,
Mo na? Katong gatas-gatas na to ba?
Matay.
Oh.
Kani last year, igatas.
Pero nabuhi no. Di sila parehag sukod lagi no.
Siyempre, pareho ba na yung baboy?
<laughs> Dagka kayo kuban, gagmay kayo.
Ah, totoo, man itong bayad.
Aha.
Lagi sa butakaw. Ug kuha nag-isa, siyam ra mabilin. Kay butakaw man, arriba.
Pili butakaw.
Usa lagi.
Imo ha to?
Man, bayaran na.
Ano butakaw may imo?
Kwarta lang ibayad.
Isa i.
Kuhaan man ang tagiyas barako. Ug magpabal kag laki, nay usa ka bagtin ila. Yawa na ipakuha, kwarta lang gihatag.
Ah, so imuha ng baktin. Unsa man nimo ng laki di ay?
Ha?
Alagaan nimo ng laki?
Laki pito, kabuk na laki ana.
Pila ka ba
Tulo ra ba di?
Oh, madyo. Hi.
Mao na gigatas.
Cute. Sakit niyo maak?
Hapit kani may kibi ang tudlo.
<laughs>
Matutuwa mga 10 kilos to.
Bugat na di ay?
Ang katong yarsa. Kana ba na na yung magaglubot.
<laughs> Ya kaning gagmay pila man na.
4 kilos.
<laughs>
Wala kaabot. 1 kilo ra. Tunga. Kana ba na ha? Muna ang kuhaon.
Kani? Dako lagi ni kayo po.
Muna sa mutakaw.
Laki na.
Na po doon sa dako.
Di mas dako to. Dako kay to. Huh.
Sa ilang tanan. Oh, mo takaw. Pili man ko di na dako. Mo takaw gud.
Kana siya paana di na kanunay kulong ra ni.
Ay, balhin na ato to kay hapit na pud anak karong Mayo.
Asa hapit mo anak?
To. Mayo 12.
May balhin man. Ay ipon ari mga bakten.
Tangtangan eh.
<coughs> Ah, jag ina.
Di ara na.
Maas na gid si Jao.
Maas man.
Panit to ag kulubot.
Ya. Siyempre, sa sila.
Ah, maulian ra na. Pa? Ko kayo.
Dako mapud na, di ba gamay pa din ha.
Nalagi ni burot siyang kuan pa.
Sa,
Hindi siyang liog.
mura na isa. Balik-balik ra na.
Eh, daga na eh. Igabugno do.
Mao ba na dako kato? Kato to.
Murag ka to.
Kato ang dako. Kana kabang
Di na siya patutoy na.
Di pa na nila gusto. Sa kabuwa naman ni sila gikan pag-anak sa karong kuan Sabado sa 12.